Ano yan, Tan, sinasabi mo?
Ha? Palipat-lipat kasi, titira dito. Tapos titira dito. One, two, three, four. Bali, apat na tira kami, paikot-ikot na kami sa bahay niya.
O eh, wala masama. At least may bahay kang tinitirhan.
Kasi, yung sa Green Valley, pinatira na kami sa lupa. Pero bahay po namin, parang, parang, parang ako gumagawa. Mga isang buwan kalahating buwan, lipat na naman sa ibang lute.
Oh.
Laki lute niya ng babi, tapos lipat na naman, lipat na naman. Hanggang namatay kuya ko. Buhay ko, buhay pa kuya ko, lipat lipat pa rin. Hanggang namatay, ganun pa rin kami. Mga ilang taon kami ron, mga twenty, fifteen. Ganun ang da- danas ko na.
Ah,
Parang na, nadala na ako, parang nakakasawa na, lipat ang lipat. Pero ngayon sa ibang tao, ganun pa rin ginagawa sa akin, sa amin. Lipat-lipat pa rin ang bahay.
Wikwi, Wakwa, Wakiwa, Ayi, Bira. Eh, natural lang kasi yan, wala ka kasing sariling bahay.
Oo nga, sila meron.
Eh, kaya, ay, pasalamat tayo dahil merong kagaya ni Ate Jenny na gusto niya kayong patirahin sa bahay niya.
Kaso nakakapagod eh.
So, Tan, dapat eh, pagtiyagaan mo na yon, huwag ka nang mamili o ano.
Si mama rin kasi ayaw eh. Kaya ako sa, ako, pagtitisa ko na kasi, itong weekend kasi, bagong palit natin, pumunta kami rito, di ba sira na?
Pag, pagtiti, pagtitiisan mo pa ha.
Oo. Eh, kung, kung si mama kasi ayaw, pero ako, parang gusto ko na rin dahil wala magawa. Si mama lang ayaw talaga na ron. Kaya balik kami sa kalsada. Sa ating tira namin dati.
Pero kung ikaw lang, payag ka na sana.
Balik na sana ako, parang napipilitan din ako.
Ha?
Parang napipilitan din ako bumalik doon. Kasi ang hirap kasi.
Bakit?
Tinutulak ko. Mga kalsada doon, pababa, may hampa.
Ang ibig mo sabihin, ang nirereklamo mo naman doon sa lilipatan nyo, yung mahirap ang daanan.
Mahirap, kaka
Mahirap, mahirap sa wheelchair ni Nanay Marita.
hirap. Maganda sana dito tinitira namin, kaso papaayos ni Ate Jenny.
O hindi pa naman yata inaayos eh.
Di pa nga.
O eh, ba't kayo umalis agad?
Sabi, sabi niya daw next week eh.
Ha?
Sabi niya daw next week.
O di pag nagsimula na ng uh, paggawa, di saka lang sana kayo umalis.
Si mama kasi nag-apura daw, sabi. Nagbasta-basta rin. Sabi ni Ate Jenny, nagbasta-basta kayo umalis. Eh, next week pa naman daw.
Ah, sabi, sinabi din ni Ate Jenny na wag muna kayo alis.
Oo.
Kasi next week pa naman.
Oo, pabasta-basta daw kami. Parang yung katulad dati doon, umalis din kami agad. Basta-basta.
Bakit kayo madali nga naman? Oo.
Kasi madali kami kausap. Eh, ganun din yan eh. Pagdating naman din sa ganun, aalis din kami.
Hindi, eh, sayang din yung ilang araw pa na malalagi kayo doon. Na mamalagi kayo doon, di ba?
Sayang. Kaso, madali kami kausap, di kami mahirap. Pag, pagkagamitin na, gamitin na. Alis na kami.
Yung ugali namin, di kami maya madaling ta, pa, paalisin. Na ano, gagamitin. Hindi mga pinapalis, sinilipat lang kami sana ron. Kaso ayaw na ni mama ko eh. Sa bayan, bayan niyang pinaupahan.
Bakit, bakit, Nay, bakit ayaw mo doon, Nay?
Ha?
Ayaw mo doon sa lilipatan nyo, bakit?
Kasi yung, yung bata doon, maldita, nangangasar. Yung loko
Eh, walang problema. Hayaan nyo lang yung mga nangangasar din. Gagabaan naman yun kapag ka nangangasar eh. Gagabaan naman yun.
Yung loko-loko si mama, kala niya, bata yung karap dala din. Ah, hindi natitinag ang tisa.
Oo.
Nakikipagtingin na pa. Nakita niya, yung dumaan nga doon sa tindahan namin, dumaan doon, nagtatapon ng basura. Pinagtatawa ng mama ko yun, inaasar eh. Tapos, doon natin rin eh. Sama-sama kami dati.
Ah, kaya kasi, kaya pala ayaw nyo doon sa gusto ni Ate Jenny na doon sana kayo titira. Kaya ayaw nyo dahil sa maraming mga tao doon na nang-asar. Na kumbaga binibwisit si Nanay Marita.
Oo, pinagtatawanan.
O di, alam mo yung mga ganyan tao, pwede mo sumbong sa barangay yan.
Sabi naman ni Ate Gini, mababait daw yun, bakit mga bata lang naman daw yun.
Na, oo. Hindi, kahit bata pa yan, kung hindi naman siya dinidisiplina ng magulang niya, pwede mo yan isumbong sa barangay na ganito, may kapansanan, ganitong kalagayan, Nanay Marita may sakit, tapos inaasar pa nila.
Nasaan nga?
Oo. Pwede yun, pwede yun, Tan, na ilapit mo sa barangay. So ngayon, ah, paano yan? Wala na kayo doon sa tinitirahan nyo, wala na rin, wala, hindi din kayo lumipat doon sa ah, palipatan sa iyo ni Ate Jenny. Sana kayo ngayon natutulog niyan?
Sa dating gawi, yung nakita nyo kami po doon.
Ah, doon sa gilid, sa kanto?
O yung may bubong.
Oo.
Yung kami na naka-permit. Pag umuulan, di mo kami napabasa rin doon. Tsaka, mababait ang mga tricycle driver doon, pati mga tao. Hindi maramot. Tsaka, oo, tsaka, marunong din makisama, tsaka, mabait din sila.
Ah, nag-aabot sa inyo.
Kilalang kilala kami. Hindi mga may kinakati ron. Doon kami balik dito dati.
So, subali, ang sitwasyon pala, kaya nagustuhan mo rin doon sa lugar na yon, una, wala ka nang intindihin na kung ano-ano pa ba. Kasi nakatira lang kayo doon sa gilid ng kalsada. Ah, oo.
Medyo madali na itulak.
Pangalawa, yung mga tricycle driver doon, mga tao doon, mababait sa inyo.
Hmm.
Ah, ibig sabihin nun mababait sila, nagbibigay ba sila ng pagkain?
Yung iba nagbibigay, yung iba naman hindi.
Oh, pero at least mababait.
Mababait din lang kilala na kami.
Eh, siyempre, eh, paano magbigay yun kung walang-wala din?
Oo.
Diba? Oo.
Yun ang pinang ano, sabi ko, off na.
So anong plano mo ngayon? Yung kwan ko, eh, paano kung sasabihin ni Ate Jenny na pumunta na kayo doon na kayo tumira ulit sa kwan, sa doon nga, doon sa bibigay niyang pwedeng tirhan. Alam mo Tan, sa panahon ngayon, napakahirap maghanap ng tirahan.
Kung ako eh, mahirap talaga eh.
Lalo na pagkalibre. Dahil ang kadalasan dito, may upa.
May bayad.
Eh, upa lang, magkano na yung upa sa isang buwan? Di ba?
three thousand.
three thousand.
Pang maganda nga na, four thousand.
Oo. Ang kuwan kasi, ang uh, problema kasi, ang dating kasi sa mga viewers natin ha, ito, para malaman mo rin, kwento ko na rin sa'yo. Ang dating kasi sa ng mga sa mga viewers natin, na ang ugali mo, namimili, kumbaga pihikan, namimili ng tirahan, tapos pag may binibigay sa'yo, nagrereklamo ka na ganito, ganito, ganon, di masarap. Anong masasabi mo ron?
Ano, talagang kahit talaga ako.
Talagang nasanay ka na sa ganyan. Kasi kung baguhin mo yung ugali mo, Tan, lahat ng mga iniabot sa'yo na mga tulong ng mga kababayan natin, yung mga, halimbawa, may mag-sponsor sa'yo, sa palagay ko maraming maawa sa inyo, maraming magpaabot ng tulong ba. Eh kung ganyan, na nakikita nila na nagrereklamo ka sa mga binibigay sa'yo, pinipintasan mo pa, eh imbes na maawa yung tao sa'yo, eh kwan pa yan. Lalo pag magagalit pa, ba? Alam mo ba yon?
Alam ko yun, alam ko yun.
Alam mo rin yon. Eh, dapat baguhin mo na. Kaya mo bang baguhin yung ganong ugali? Kaya naman.
Kaya naman, kaya naman, pwede yun.
Ah, anyway, yan namang nakasanayan mo. Doon na nakatira kayo sa gilid ng kalsada, eh, nakasanayan nyo na kasi yun eh. So kung ipilit natin yung gusto natin, yung ibang tao, ay hindi talaga kayo makasundo. So ayan na uh, mga ka... Ah, ay! Bira! So yan mga kawaki, mga kabisnes, natimpo naman ngayon na medyo wala tayong budget ngayon. Wala tayong may abot dito sa kay Jonathan na kwarta ba? No. Eh sabi ko sa kanya, itong saging, mapadala ko sa kanya, ibenta niya. Di ba, okay yun mga kabisnes. Ano, okay ba sa'yo? Ibenta mo, sigurado may bibili niyan. Dahil hindi man siya bibili dahil sa gusto niya, pero sa awa niya din yung dalawa, ay bibili sila. Saka magandang klase saging yan. Dadamihan natin.
Ano pa yan?
Saan ba yan eh, na original?
Oo. Maganda yan. Bigyan natin siya ng pangpan. Pang uh, tinda na papa. O ito, kay ito. Ito, malalaki. Ito talaga, magandang kabato. Ayan, oh. Oh, ang lalaki, oh, mga kakuan. Ito, benta mo rito, forty. Ah, forty ito, kaya fifty. Ito, twenty-five ito, mga nasa isang kilo yan eh. Tinatawag ka natin, kasi wala ka naman timbangan. Oo. Oh, kuan. Kamo, parang tulong nyo na lang sa akin yan, mga mga kababayan. Parang tulong nyo lang sa akin, bilhan nyo ako ng saging. Ah, ah, oo. Yan naman, hindi naman yung basta-basta mga siratan kasi hilaw pa eh. Di ba? Oo, oh, hilaw, hilaw pa eh. Oo. Oh, ay maganda nga ito dahil ah, uh, kuwan eh.
Ito, bukas ito mahinog.
Oo, oh, yan.
Eh, dilaw-dilaw na siya.
Magdilaw-dilaw na na yan, kagad. Kakuan. O yun. Marami yan.
Parang hindi na ano.
Ha?
Si nanay pa, eh, natulak pa.
Ha?
Kaya niya, buwan din.
Kaya ba? Kasi kung hindi mo kaya, babawasan ko to.
Ay, lagay dun sa may sako ng bag pa.
Hindi.
Lagay mo sa Eh, dyan tama yung sako.
Plastic. Ito?
Eh, ayun yung sako bag.
Hindi, may kwan yan eh.
Wala. Mm.
Hindi ko ano yung plastic.
Yung sa kusina, may nakasako pa yung plastic.
Kala na yan. Nakita nila na binibigyan siya ng pera sa nagagalit yung kwan. Ay, naka-on ba yan? Hmm. So ayan, mga kawaki, mga kabisnes, yan natin saging si Jonathan. Marami ito, marami. Nabenta mo to, halagang dalawang daan dito tan. Diba? Okay, kaysa manghingi ka dyan eh. Saging, sigaw ka, saging. Alam, maliit yata to. Yan, malaki lalagyan. So ayan, kumukuha pa ng malaking lagyan si Si Missus, ano? Dito ka tan. Pero siyempre, kahit pa paano, pambili ng ulam, bibigyan kita. Ha?
Okay.
Okay lang ba sa'yo?
Okay lang po.
Ha?
Oo. Okay na okay.
Hindi ka hindi okay.
Ano man okay. Basta bigay, mayroon na rin yun.
Oo.
Kaysa wala. Kung hindi okay, kung hindi okay, wala.
Huwag mo na, huwag mo nang ilantad kay limang milyon yan. Maganda naman yan, ah. No, nung araw, Ayo, ah.
Ayan na.
Kapag mo, kung <laughs> alisin na lang yung laman para mag malagyan-lagyan din nila ng kan.
Bayad.
Ibuhat mo na lang doon. Eh, sabon tayo. Ito, ito ko na. Huwag mo pamimigay tayo. Eh, pinaghirapan ko kaya yan.
Hindi ko kami mamigay yan.
Oo, oh, ang hirap kaya ng kuwan ko.
Sayang.
Eh, mahal na yung saging, lalo na magandang klaseng saging to, tan. Oo, hindi naman sa nagdadamo tayo, ha. Kailangan kasi nila ng pangtostos nila, mga kawaki, no? Sarili niya ngayon. Turuan natin ngayon kay Jonathan kung paano siya magnegosyo. Oh. Sabi ko sa'yo, sama ka sa akin sa bundok eh. Para, kaya lang, hindi pwede maiwan si nanay, no? Nanay Marita, no? Mia. Tapos binigyan na rin natin sila ng nilaga na saging. Mga kawaki, mga kapit. Ayan. Alalayan ito. Oh. Ganda yan. Naghirapan kong buhatin yung taga bundok, ha? Bago nakarating dito talaga eh.
Bigat nga na.
Pintan, oo. Bigat yan. Ayan, oh. Oh. Ayan, mga kawaki, mga kapitnes. Maganda yan. Maganda na. Ganda nga yan. Marami kasi dito sa amin kasi mga kawaki, maraming gusto ng hilaw na saging. Kasi sinasawsaw nila sa bagong isda. O kaya sa ginamot. Oo. Sinasawsaw po nila yan. Masarap nga naman. Masarap nga naman yan. O, sabi ko na doon. Ay, ano masabi mo nito?
Marami pong salamat sa ano, bigay po ni Kuya Kiwak, saging. Kalating sako.
O, yun.
Bigat nga eh.
Huwag ka na magreklamo na mabigat, ka magaan.
Nakakabusog to.
Kasi baka matabi naman nila na nagreklamo ka, binigyan ka na nga, nagreklamo ka pa mabigat.
Magaan pala. Hindi, yung pagkain, ang bigat.
<laughs> Nagatwiran pa eh. Sige na nga.
Pero saging eh, kaya ang bigat eh.
<laughs> Outro na tayo dyan. So yan mga kawaki, mga kabisnes, ano, maraming salamat. Uh, pinaunlakan nyo kami na panoorin yung video ito. Nakasama ko si Nanay Marita at saka si Jonathan. Ibang version ngayon yung napanood natin, di ba? At saka narinig nyo, ibang version kaysa dati. So, Siguro unawain na lang natin, ano, mga kawaki, mga kabisnes, yung sitwasyon, yung kalagayan ni Jonathan. Ulitin ko lang. Kung, kung may maitulong tayo, mabuti. Kung wala rin, mabuti. Pero kung magsasabi tayo ng hindi maganda, siyempre, hindi, hindi yun mabuti. Kasi una, baka magkasala pa tayo, ano? Yun lang kasi ang realidad at yung katotohanan. Ipinaliwanag ko naman dyan kung bakit nagkaganito silang mag-ina, no? Sana, naunawaan nyo at naintindihan yung ibig kong sabihin doon sa pag-uusap namin ni Jonathan, doon sa pag-interview ko kay Jonathan. So, Nay, kaway tayo.
Bye-bye.
So yun, mga kawaki, mga kabisnes, lagi po natin pagkatandaan na ang kalusugan ay kayamanan. Yan. Tira.
Pira.
Ay.
Ay.